Doon kasi excited din yung mga pinsan ko na dadalawin siya. Oo, yun. Ngayon, malalaman nila na ano, yun, <laughs> pupunta na sila dito.
Oo.
Oh. Kung papayag po kayo, oh, ano naman po, welcome naman po talaga siya dito as in. Super welcome siya sa amin.
Oo.
Kahit
Habang wala daw akong nahanap at wala na si Marites, nagkikiusap sila na sila na lang muna ang mag-aalaga.
Ay, ko.
Ginabi kami, ginabi.
Hello po.
Magandang gabi. Matraffic.
Hello po, magandang hapon po.
Oh, ginabi kami. Kumusta na?
Okay lang po.
Kumusta? Hello, baby. Bless mo na. God bless.
Hello po, kumusta po?
Kita mo lang talaga na po, ano sa mga kamera din.
Insa! <laughs> Uy, ang sa gabi ka. Uy, kumusta na?
Ano ba, grabe naman, dandan. Ang gusto. Dandan naman. Ano yung katawan natin niya?
Alam, uy, kumusta ka na ba?
Maglukso lang talon ng talon. Ano na, ano pa, ano ginaano mo?
Hindi, syempre nabibig kita, no?
O sige. Oh, upo ka dyan.
Ay, hello.
Nasaan yung upuan?
Uy, ate, ilabas mo na upuan.
Ah,
Bilis na si ate.
ang upuan. At ako naman.
Uy, alam mo si tita lang mo, si tita lang mo.
May bana ka ba? Wala mo bana.
Wala man ta.
Uy, bakit ka ba magkami-kami sa kuha?
Kuya Yurin.
Wala ka namang bana. Ha?
Bakit tol? Ba ano?
Ano ba? Oh. Uy, kung maglala kami namin sa akin, ha?
Mag-love.
<laughs> Kasi wala kang bana.
Uy, Day! Kumusta ka na, Day? Alay, pasok.
Sige lang, sige lang. Dito na.
Sa ako upuan di, ha?
Oh, na! Labas na upuan na!
Ano ba? Ang susunod mo naman. Kada anak ko.
Yuri. Pula.
Na, please ka na, Tita Nancy.
Ito, okay pa.
<laughs> Ay, kaya po na, gabiin na.
Please ka, Tita Nancy. Oo, magi.
<laughs> Basta magano ka kaagad, gano'n.
Ayan.
<laughs>
Oo, magluto ako kagad. Sige.
O, wala kami.
White upuan natin yung white lang.
<laughs> Ako na.
Susut, ana, oh.
Uy, magluto ka ni siya. <laughs> Ate naman, nagkatawa na ko. Ano ka ba? Nagkatawa.
Oh, tama na, ang dami.
Uy, kumusta ka na, Day? Uy,
Ay, okay lang, baby. Ha? Kumusta ka naman?
namuti ka.
Namuti na, gwapa na.
Ay, alam nga, paltuin mo ko. Kapag ka. <laughs> Alam mo, sumilain ang ito mo, uy.
Hindi, upo ka nga dito, Binot.
<laughs> Di ba tinom? Ay, upo tayo, dali.
Uy.
O, pungko sa karating mo lang. Alam ko.
Oh, gani. Oh, gani. Galing ko sa school.
Pungko.
Galing kasi ako sa school.
Oo.
Alam mo na magsundong bibi.
Ah, oo. Nya kay nangi di ato din niya may kasamang kuan ko ang talaga kasi nga ang cook nga one by one di pa lang one foot lang. Usara ka buok food.
Bawal ka uminom ng Coke.
Oo.
Ate, ilabas mo yung electric pan, te.
Ano mainom naman dyan? Mga juice anak kay water.
Wala, wala.
Anong pwede?
Only water lang kami lahat dito.
Hindi, uy. Kayo sa Del Monte man.
Only water lang kami, day.
Nasa can ba yung can?
Pinakay, pasalubong ni tita rin.
Ha? Yung can? Yung trash can, yung can. Yung may mga sestro coke dyan, yung mga kuan.
Hindi, only water lang kami. Oo.
Oo.
Only water lang kami dito. Basta bawal kami juice, lahat bawal. Basta, mahirap lang tayo kaya ano. Day, kung
Oo. Sa ibutang mo dyan. O, sige, padaan yung tika. Dito muna ako.
dili ka nang igawas ko muna yung...
Oh, sige. Ah.
Bakit eh? Yung electric pan kay may lamok na.
Oh, di siya maamin. Kaya wala man kay na boyfriend. Di naman ko galing.
Ay, bawal, day. Bawal magalit papa niya.
Oh. Walang boyfriend yan.
16 pa siya eh.
16 pa lang.
Eh, bakit maamin namin siya?
16 pa.
Naunsa man ka?
Bless lang, good.
Oh, di man na natandog mong lawas. Ngano maamin makasakua.
Ay, ibig sabihin bawal mag-bless pag wala pang jowa.
Oy, kanang kuan, dil na ano yung lawas niya, may boyfriend na unsa diyan. Oo.
Bawal pa, uy. 16 pa yan.
Oo.
Si pamangkin mo.
Oo. O dili, o pareho kami ha? Ano, pareho ba tayo? May signal ka, aning bukay mo nga mo. Halika dito.
Namiss mo sila?
Halika dito, halika dito. <laughs> Ano? Ano ako? May boyfriend ako? Saan?
Wala.
Ay, walang sinasabi. Sabihin mo, may boyfriend ba ako?
Wala. Wala.
Wala? Sure ha?
Ikaw, ako.
Sure, wala. Wala daw akong boyfriend.
Bawal pa kasi 16 pa lang. Ikaw na boyfriend.
Yan ang sakto. Wala kayo. Yan ang totoo ha.
<laughs>
Kanang totoo nga sinabi mo talaga sa baba niyo mga totoong word. Wala dyan ko'y boyfriend. O pareha tayo ha? Ah, sige.
Bawal mo na mag-boyfriend.
Oh, ano?
Te, ano, te?
Mag-ano ka na?
Ano mo na yung, ano?
Dito ka lang sa bahay? Nagluluto ka ng merienda? Parang na ano ka sa short pan mo, dublan mo.
Oh, di ba na, di, ayaw niya na naka-short.
Short pan mo, dublan mo hanggang dito. Ganyan.
Gusto niya mahaba.
Oo.
Wala ako ah. Mm-mm. Oo.
Dito ka. Dito ka. Kay, <laughs>
Eh, maharap na tayo dyan. Okay lang. Upo muna kayo, pang.
Oo. Nakaupo na.
uy, kumusta ka na doon kay Daddy Frankie?
Day, may ko na ang sinabi ko, kana ang kuan man jud kaayuhan man ang ilahang kuan.
Oh, sige.
Bomba man ang giingon og may kay bomba daw. Oo, hindi man ninan itong husday, wala it mineral dito. Ang mahirap mag-ano tayo sa ano duro eh.
Ayan na naman.
Hindi, may mineral water naman tayo.
Walang hindi yung bomba gyud.
Hindi.
Para mapanatag ang akong kuan.
Sa probinsya yun. Anong tawag nun? Puso ba yun?
Probinsya din dito sa ano pa yan.
<laughs> Kumusta ka na daw kay Daddy Frankie?
Kanang okay naman ako. Ano sa pananaw mo?
Hindi.
Yun na yun una yung sinabi.
Hindi. Nakita ko looking good.
Tapos sa kanya, wala akong boyfriend. Tapos sa kanya dalawa. Yan ang patutunayan mo.
Shh, wala kang boyfriend? Tama yun. Huwag ka muna mag-boyfriend, bata pa.
Oras na ng take ng gamot niya. Oh, before bed.
Kung magka-boyfriend tayo, day, pareha na tayo. Pareha na ako sa'yo. Oo.
Pero bawal pa, bata ka pa.
Ah, bawal pa daw.
Bawal pa. Kumusta ka naman doon? Okay naman?
Na, okay lang. Kaso nga lang, wala kaming support day. Kaya kanang yung isang kasama ko, walang kasama. Tapos mag-unsa man ko sa kabilang kwarto. Nga ako lang doon mag-isa.
Oh, eh,
Puro buong araw, nakahiga ako day, nakaano ako.
oh, matakot. Okay lang yun. Oo, oo, oo.
Tapos, pag mag-CR nga lang, wala, mubuwa nga lang ako.
Oh. Oh, okay lang yun. Natural lang sa kaihi.
Tapos wala talaga akong
Eh, siyempre, sa labas talaga. <laughs>
Oo. Eh, wala talaga akong maitulong sa kanya day. Kaya ako man mag-isa. Siya din, walang kasama. Oo, wala talagang maitulong sa kanya. Kaya,
Okay lang yan. Kain tulog ka lang. Tapos tik mo yung gamot. Ano na, Tio? <laughs> Di, ano ka lang. Kain tulog ka lang.
Ay, naghanda ka pa ng pagkain.
dagan, ano lamok pa.
Oh, ayun, yung electric fan.
Oh, may electric pan lang.
Oh, ay, wait lang, ilapit ko lang.
Hindi, okay na. Oh, mainit na pa. Kain ka?
Gihawakan ako, mainit.
Ay.
Mainit pa.
Ito lang. Tapos hindi day, kaya wala siyang kasama day, malungkot nga. Ako day, doon nagugo sa kwarto day niya.
Oh.
Nakita na ko siya day, siya raman usa maglibot-libot day niya. Wala man siyang kausap day.
Okay lang yun. Oh, anong pangalan ba?
Siya oh.
Okay lang yun. Oh, ayan, wala nang ano ha. Kinain pa ka. Okay lang yun.
Sana ba yun? Sana ba yun?
Ibig sabihin may kasama ka pa?
Sa kabilang kwarto siya ba?
O, ay, nandito kasama niyo.
Oo. Nabiniluguro.
Ano pangalan?
Ano ba? Hindi, yung totoong ngalan niya, yung sa ID niya.
Oh. Oo. Si Yuri?
Ayun ang ngalan nila. Oo, yun ang ngalan niya.
Pero mukhang looking good ka naman doon.
Wala siyang kasama, day. Nangailangan siya ng ano, day.
Ang laki ng pagbabago.
Wala talaga akong maano sa kanya.
Dayon.
Yan ang problema eh.
Alam mo dati, nung unang kuha namin hanggang sa mga sumunod na mga araw, pag nag-ihi yan, kahit saan walang pakialam.
Wala jud kong maano sa kanya, day. Wala jud kong maibigay sa kanya kung unsa ay pangay.
Pero ngayon, pag mag-ihi siya, sasabihin niya, sabi niya, Pang, sa totoong CR ha,
Wala gud. Wala gud kong maano sa kanya. Wala gud.
Ayan.
ayaw na niya ko.
Na, ate, pakuha mo ng Jurinti, bibi mo, kapatid mo doon. Ah, ano na, may improvement talaga.
Oh, awa ng Diyos.
Ah, kakain ba ako? Kakain.
Kain ka.
Hindi, ang sabi niya yun, nasundan daw sabi sa'yo, na kakain lang ko.
Pero 1 month pa lang yun. Kasi sabi ng doktor kasi, pinaka-importante yung pag-inom ng vitamins niya, hindi pwedeng malaktawan. Basta before bedtime talaga. So yan ang pinupukusan namin.
Pero mukha okay naman siya, Daddy Frankie.
Sabi niya, punta tayo kay Rusing.
Mm.
<laughs> Rusing tawag niya sa'yo.
<laughs>
No? Oh, happy ka na.
Ibig sabihin ng mga pinsan ko, dadayo na dito yon kasi dapat nung ano yun, sir eh, nung 29, December 29, dapat dito sila lahat.
Mm.
Kaya pinabilihan ko sa asawa ko ng ganito kasi eh, baka darating nga sila.
Oo.
Eh yun nga nung umaga nun magka-chat kami ni Ate Marites nun eh.
Mm.
Sabi ko, "Ate, confirm po ba na pupunta ka sila kasi pupunta mga pinsan ko?" Eh yun nga, yung sabi niya, ay hindi po, umalis lang, mga ganong kwentuhan.
Mm.
Tapos yun, akala ko talaga darating siya doon kasi excited din yung mga pinsan ko na dadalawin siya.
Mm.
Oo, yun. Ngayon, malalaman nila na ano, yun, <laughs> pupunta na sila dito.
Oo.
<laughs> Yun. Hindi mo ka mag-alala, pinaayos ko na yung CR natin.
Oo.
Naayos ko na.
<laughs> Naayos na.
Pinatiles ko na yung kalahati.
Dito day, wala pa.
Hayaan mo na yan dyan kasi, <laughs>
Yan na naman tayo eh. <laughs> Sabi ko, di ba, mahirap ang buhay, pero unti-unti.
Yung may bulaklak, may nagsabi daw yung may bulaklak daw, alisin daw yan.
oh, linisin natin yan, tulungan mo ako.
Sinabi sa kuha.
Oh, busy kasi ako talaga.
Hindi mo na Yung di.
Kaya hindi, bukas yan ang ano, bukas gagawin ko. Oo, tulungan mo ako mag ano dyan. Bukas gagawin ko yan. Pero talagang ano na eh, ang ganda ng ano mo talaga.
Ang ganda ng ano, kumbaga malaki ang pagbabago niya dahil sa pag-inom na niya ng gamot.
Oh. Ah.
Ngayon medyo tumaas ng, dati kasi yung vitamins niya, isa-isa lang.
Oh.
Unang punta namin, 8 days kalahati. After 8 days, 22 days, one piece na.
Mm.
Ngayon naman, dalawang piraso for 15 days. After 15 days, pakuha namin ng dugo, balik namin ulit siya. So, yun lang.
Ah, ganun po.
So, kaya pinasyal namin sa inyo para makita nyo rin every check-up niya.
Pero okay naman siya talaga, sir.
Kasi after, actually, bihira ko siyang i-video ngayon.
Nakita ko nga po eh.
Oh, nagpo-focus kami sa iba kasi gusto ko, ilalabas ko siya tuwing check-up lang. At the same time, para nakikita nyo rin, kaya dinala ko dito.
Mm. Yun nga, yun nga. Thank you na syempre kahit papaano dinala mo siya.
Opo.
Tsaka ito nga yun, sir, eh, syempre wala nang mag-aalaga sa kanya dahil wala na nga si ate.
Mm.
So, yun nga, eh baka pwedeng ano muna, hiramin. Hiramin ba namin? Tama ba yung word? <laughs> Hiramin muna namin siya. Eh, syempre, eh, pinsan ko yan. Eh, namimiss ko din siyang kasama kahit ganun siya.
Oo.
Oh, yun. O, di ba, Agsa, no? Oh. Kung papayag po kayo, oh, ano naman po, welcome naman po talaga siya dito as in. Super welcome siya sa amin.
Oo.
Kahit ganito lang kami, talagang ano, kung ano po, nasa inyo naman po kung papayag kayo. Kasi kung syempre wala pa kayong nakuhang mag-aalaga, oo, ano po ako?
Alam mo sa pag-aalaga, talagang namimili talaga ako. May tatlo na actually yung nag-apply, isa pa lang yung nailabas ko. Pero Sa sinasabi kasi ni Doc sa amin, hindi po pwedeng ma-miss or hindi pwedeng mapabayaan.
Yung gamot niya po.
Opo. At saka ang pag-aalaga sa kanya, para mas mabilis gumaling is depende rin sa pagtrato natin sa kanya.
Yun na nga po eh.
Hindi pwedeng, kumbaga, depende sa pagmamahal natin sa kanya. At the same time, pinaka-importante yung pag-inom ng gamot at hindi pag-inom ng mga bawal like coffee, soft drinks.
Oh, yun po.
I-aware talaga natin hanggat maaari gatas lang.
Mm.
Although, pag nasa labas kami, pinagbibigyan ko siya. Pero pag nandoon na kami sa bahay, talagang, oo.
Ayun na po yung close na. <laughs>
Pero pag nasa galaan kami, pinagbibigyan ko yan. Pero pag sa bahay lang, kaya nga bawal ang video kasi hindi lahat ng galaw or action, mga sasabihin namin is maintindihan ng manonood.
Correct po.
Pero ang pinaka-importante dyan, yung totoong pagmamahal, yung totoong layunin ng team is para gumaling siya.
Mm. Opo, tama po.
Okay, so sasagutin kita doon. Alam mo, sa totoo lang, napakahirap sa part ko kasi talagang ang mission ko talaga is para gumaling siya.
Mm.
Yun na yung usapan namin ng aking team. Goal ko talaga is mapagaling siya. Nakikinig.
Pero talaga namang okay na siya, nakita natin na okay talaga siya.
Oo. Oo. Yun yung talagang goal ko, mapagaling. Kaya nga namimili talaga ako ng mag-alaga na mapagkakatiwalaan. Although sabi mo, wala na rin siguro mairarason mga kababayan. Unang-una, sila yung pinsan na wala na si Marites. Kasi nung nandyan si Marites, talagang, kumbaga, kinuha ko talaga, <laughs> sorry, no?
Opo, o yun po.
Oo.
<laughs>
Talagang, at yun din ang pakiusap sa akin ni Marites. Sorry sa word na nababanggit pa yung pangalan ni Marites.
Mm.
Sana matahimik na rin siya, pero nababanggit natin. Wala na problema kasi in a good way naman.
Opo.
Oo.
<laughs> Tinatabi ka na ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
Oo, di ba? So, sige, pagbibigyan ka namin. Kasi syempre, sino ba naman kami, eh mas may karapatan kayo dito. Basta ipapakiusap ko lang is yung tamang pag-inom talaga.
Sige po.
Before bedtime lang naman.
Mm. Isang beses lang po yun sa isang araw, bago matulog.
Oo. Before bedtime, bago matulog lang.
Sige po.
Yun lang. Tsaka napakadali niyang ano.
So, ibig sabihin nga po, eh, pumayag po kayo nga dito muna siya po.
Oh. Hindi ko pwedeng sabihin <laughs> hindi kasi kayo ang may mas karapatan dahil pamilya niyo to. Kami po, gumagawa lang kami ng paraan para matulungan siya.
Okay po.
Pero pamilya niyo yan, nasa inyo pa rin ang desisyon po, hindi ako. Tenyero. Sabi ko, naawa ka ba kayo sa pinsan mo? Parang hindi naman niya nasagot yung tanong ko, pero siyempre, yun ang lagi niya sinasabi, di ba?
Nawa ka sa akin? <laughs> Hindi.
Mm-mm.
<laughs> Grabe ka naman sa akin.
Siguro, oo.
<laughs> Pupunta tayong Bicol sa kapatid ko kay Maria.
Mm-mm.
Pupunta tayo Nueva Ecija o pupunta sila dito yun kasi dadalawin kanila.
Oo, pupuntahan ng mga pinsan din.
Mga pinsan natin, pupunta yun dito.
Pero mas maganda pag nakapunta na sila rito sana, tapos na to para. Kasi pag not home naman na niya yan, kasi yun nga, yung kwarto niya, pagka napakain na namin, doon lang siya.
Opo.
Pero iba pa rin yung, kasi hirap kami sa totoo lang, kasi hindi kami Bisaya. Marami siyang mga sinasabi na hindi namin naintindihan.
Mm.
Kaya minsan naawa.
Kasi yung salita talaga namin <laughs> talaga yung binibigkas niya.
Mm-mm. Oo. So sige, iiwan muna namin para mabanding nyo rin siya.
Opo.
Tapos 15 babalik kami rito. Ay no, after 15 days.
Oh, ano ngayon?
Anong araw yung balik namin?
15 ngayon, sir, ah. 15 ngayon. Ibig sabihin sa February.
No, no, no. 15 ngayon. Ah, katapusan. Oh. Magme-message ako sa inyo.
Ah, sige po.
Oh, kung kailan. Para maka, ano, at saka every time na darating kami, magme-message ako sa inyo.
Sige po. <laughs> Ano? Ano? <laughs>
So, okay. Oh, eto ma'am, ito yung gamot niya for 15 days.
Sige po.
Ah, mahirap buksan. So,
Basta po yung sir, yung mga bawal po sa kanya, yun po yun talaga.
soft drinks, pinakabawal, kape.
O, tapos kupi, opo.
So, bibilhan mo na lang siya ng Bear Brand.
Mayroon pa naman po dyan sa rep.
Nakasil. Pabukas nga ba? Wala akong kuko. Ayan. Ah, pwede naman ito.
Oo. Ah, ito yon. So, good for,
Ah, dalawa lagi. Tuwing matulog lang dalawa.
dalawa siya.
Okay. Ito naman, pag masakit ang ngipin niya, isa lang.
Sige po.
Anytime.
Ah, so masakit din po ipin niya?
Oh, oo.
Ah.
Nagngungulngul dito dahil ako may ano ako, may sakit ako eh.
Mm.
Ay, kawawa ka naman.
So, pag masakit ngipin, ito, isa lang.
So, masakit ipin mo?
Oh, tapos yung ano, eh, hindi ako
Lagi, dapat ano, bawal, lagi kang magto-toothbrush.
Pero pag pinainom mo ng sa isang araw, isa lang.
pwedeng mag ano.
Hindi pwedeng ano.
Hindi ako pwedeng.
Hindi porkita, ano. Pero pag once na pinainom mo ng isang beses yan, mawawala na.
Pag sumakit ipin mo, magsabi ka sa akin.
Isa lang.
Ha?
Oh, ngayon sumasakit pa eh.
O, pero kailangan bago ka mag-inom, kailangan makain mo na.
Ano hindi.
Pag sumasakit yung ipin mo, ha?
Makain ah.
Hindi.
Kain tayo ng kanin.
Busog naman yan, kain ng kain. Pahingin tubig, painumin na.
Ah, nak.
Ah, kanin naman talaga kinakain ko.
Pahingin tubig, be.
Ayan, good. O.
Masakit bang ngipin mo?
Ngayon.
Ay, ganun.
Okay, painumin
O,
Oo.
natin ngayon.
sige, inom ka. Nak, ate, kuha ka ng tubig sa ate.
So, yun, mga kababayan, no? Narinig nyo po yung request ni Ate Rose. Habang wala daw akong nahanap at wala na si Marites, nagkikiusap sila na sila na lang muna ang mag-aalaga. Yan.
<laughs> Inom ka na, te.
<laughs> Wait lang.
Ang water pa?
Anak, tubig na.
Water pa?
Wait mo lang. Kumuha si Bibi.
Wait mo yung water.
Te, ikaw na lang, te. Ayun.
Kahit hindi to kumain ngayong gabi, kung hindi siya maghahanap, okay lang kasi dalawang beses na kumain niya nung lunch, tapos nung hapon, pagkagaling namin ng doktor, umuwi muna kami sa bahay, kumain siya ulit.
Oo.
So pwede na siguro ito.
Di, kumusta po yung ano niya, sir?
Pwede na.
Yung sa blood pressure niya, sir?
Ah, okay naman, walang problema.
Oo.
Mapapanood nyo naman, kanina lang naganap, so baka bukas ng gabi mapapanood. Painumin ko na to.
Opo.
Pwede naman. Ay, malambot. Malambot pala. No? Oo, ito pa.
Naman na.
Dalawa, dalawa. Oo, wait lang. Wait.
Dalawa ang.
Oo.
Dalawa na.
Hindi, kalahati.
Isa pa kanina.
Hindi. Okay. Oo, ayan, sige. Ah, lahat. Very good. Ayan. So, good for 15 days yan lahat. Ah. Dalawa, dalawa.
Sige po.
Ang binibigay sa amin, eksakto lang para babalik ka talaga on time.
Mm.
Very good.
Very good naman yan. Dito, sir. Very good naman yan, sir.
Oh, hindi siya mahirap painumin ng gamot. At saka ang laki ng pagbabago talaga.
Hindi po.
Kaya lang syempre, yon sa CR matagal siya at hindi namin pwedeng samahan sa CR.
Bebeling sabon pang beling bibiling
Meron tayo
Oo, hindi,
pangpaligo nga pangpaligo.
Kojik dyan, di ba, Kojik?
mag-iwan din ako ng ano.
Pampaligo namin nga.
Ha?
Pangpaligo ko na shampoo.
Oo.
Wala nga pangpaligo. Ano pangpalampalpal na naman kaagad yung kamay mo? Bawal man ako ita.
Hindi, grabe siya.
Palpal palpal.
Para namang, siyempre,
Alam palpal, alam mo ba? Panakit yan ah. Di mo naramdaman?
Sabi, ganito na lang, te.
Wala kang ganun eh. Yung ganun, ito iidampi niya.
Mag-iiwan na ako ng budget para masimulan mo.
Hindi mo ka nang maano ka.
ay, hala,
Okay na.
Panakit pa rin yan.
di ko, hala, sir, di ko
Oo, dapat hindi siya.
Oh, hindi,
alam.
Ay, magid siyang
Naku,
okay lang.
ko ano.
itatanong ko muna sa asawa ko.
Yung ganyan-ganyan niya.
At least may budget na ako iniwan.
Ay mo dapat napigilan yan eh.
Pag magdadagdag na lang sunod.
Yung mga ganon-ganon niya, yung mga halog-halog niyang ipitin natin.
Tanongin ko po muna asawa ko, kaya kasi di ko alam.
Pigilan yan. Ha, di ni mo nakuha. Natagal-tagal niyong nagsama dito. Di ni mo siya naasikaso.
Mag-iwan ako ng budget niya.
Nga dapat maano yung mga kuan niya, yung mahaghag niyang maipit natin
Na?
Hala, sir, <laughs> di ba kami nang pag-uusap ng asawa ko?
siya, dapat napigilan yan.
20. May bigas pala. Ayan.
Ay, wala, may,
Oo.
ay, may, naku, may pag-ano.
Oo, may bigas. No?
Walang bigas yan siya dun sa balay pang.
Ano?
Hmm?
Siya, walang bigas.
Sino? Wala nang bigas doon sa shelter. Huwag kang mag-alala, magdadala rin tayo doon.
Oo. Oo.
Inaala. Tsaka ano, siya, maalalahanin na, kilala na niya yung mga tao. Dati-rati, pag nasa galaan kami or what, itabi mo siya sa ibang tao, mangingilag. Ay, walang ilag. Pero ngayon, nangingilag na.
Parang ano, alam na niya.
Alam niya na kung kanino siya magtitiwala.
Ibang tao ba ko dun?
No?
<laughs> Dahil,
Sige, Frankie, ngayon lang kami nag-holding hands. Hindi.
oh?
Simula.
Oh? Si Daddy Frankie.
Ay, ngayon lang, oo.
Oo.
Sige, Frankie. Friend ko siya nag-ano sa kuha. Doon kami sa bahay nila, kumakain sila.
Ah, sige.
Ang dami namin. Mayroon sila mga bed spacer.
Nakita ko yun. Ah.
Doon ako ay natulog bed spacer. Mayroon mga housemaid, ang dami. Mga bed spacer niya yun. Ilan sila si Manang? Apat yun sila. Si Auntie Rochelle, ikalima.
Nakita ko.
Ang dami.
Oh.
Doon ako sa baba nga, bed spacer. Ang lapit, malapit sa CR. Maganda doon, malapit sa CR. Maganda.
Maganda.
Mm-mm.
Gusto mo doon sa Makati?
Tapos yung CR pala, sip ka agad.
During.
Kung maisira, kita lang gagamit sa CR, walang iba.
Mm.
Mm-mm. Sip pala doon pa, maganda pala doon pa.
Safe. Oo.
Yung bahay, hindi maganda. Hindi maganda yun doon sa bahay na yun. Kasi nga, maganda doon na eh.
So, paano ma'am?
Talagang mag-asawa, o sa dira.
Babalikan namin siya ng 15. No?
15 po, teka lang.
Ay, sorry, sorry.
Ang nakatira doon, talagang mag-asawa
<laughs>
Katapusan pala, katapusan.
kay bahay good,
After
Opo.
bahay good.
15 days mula ngayon.
Sige po.
Huwag kang mag-alala. Maging maayos din ang lahat.
Opo, sige po. <laughs>
Nasisilaw ako.
Ayun nga, <laughs> nasisilaw ka talaga.
Okay na? Okay na kayo? Otro?
O, kumain muna kayo ng pansit.
Okay.
Pwede pa, kakain ka ng pansit.
Hmm? Ay, hindi na.
Mag-ano muna nga kayo, sir? Meron naman na po kayo.
Kumain kami pansit bago umalis.
Ah.
Huwag yung repolyo.
Huwag yung repolyo.
Nilaruan mo repolyo. Ganyan din ako noon eh.
Oh. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no, nakita naman natin na napakasaya ng bonding nila magpinsan at narinig nyo kung anong request ni Ate Rose.
Naghalo ako sa repolyo. Inoon lang yun.
Kaya sino ba naman ang Team Daddy Frankie?
Hintayin natin yung mister niya.
Oh, ay hintayin natin, mister.
Hintayin pa, opo.
Anong oras darating?
Bawal po kasi nga.
Opo, gabi na po yun.
Bawal niyo po iwanan siya kasi nag-iwan kayong Gcash.
Giwan ako ng
Opo, dapat <laughs> nakita niyang naamo. Bisangon.
kailangan makita ng mister.
Opo,
Ikaw na lang magsabi kay mister.
Oy, wag kayong ganyan kasi sa kakasayta, sa kaya nga, sasakit yung buong katawan ko.
Gabi pa yun si kuya mo.
Ayan mga kababayan, no, gaya ng aking
Gabi pa si kuya mo.
May konti na lang, opo.
sinabi, wala pong layunin ng Daddy Frankie na kung ano man kundi ay mapabuti lang si Nancy.
Hintayin tayo natin. Kung di kayanin, sige. Patuloy. May konti, opo. Kasi kabibigay niyo lang yung Gcash.
Kaya eto, dahil sa request nila,
Kabibigay niyo lang. Oh. Oo.
malugod po tayong sasang-ayon.
Maya.
At alam ko naman na hindi pababayaan ni Ate Rose si Nancy dahil alam ko kamag-anak nila yan.
Opo.
Alam ko nga mahal din nila yan.
Thank you po. Thank you po, Daddy Frankie, na syempre, nagtiwala po kayo sa akin.
May kamukha kasi. <laughs> Ayun, si Manang doon.
Oo, syempre.
May kamukha si Manang.
<laughs> Ayoko may masabi sa akin ng family nyo or what. Akin lang, ingatan natin siya. Nandito lang po kami para tuwing check-up niya is pupuntahan namin.
Sige po.
Sa ganyan lang naman, no?
Ay, sorry. Si Dugo.
Okay. So, alis na kami. Bye-bye.
May konti.
Maya, maya konti. Okay. So, maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po.
Opo, maya konti.
Sige, ma'am.
Hello po. Salamat po, Daddy Frankie. Bye po. God bless.
Oh, na. Ano yan?
Yung gamot niya, ha?
Damit na ano mo, Day?
Oh,
Damit ni Nani.
Ay, hindi pala basa yan.
ingatan niyo yung gamot niya. Ito yung ano?
Yung panty lang yung basa.
Ito yung gamot sa...
Yung basa pa, nandun pala.
Isampay natin.
Ha? Nandyan na.
Nauwi doon.
Nandyan.
Yung basang sanin ako?
Oo.
Baka na dito kasama dito, oh.
Hindi. Doon, may basa ako.
Nandito gani, oh.
Ibabalik ko na lang.
Ano, sampay naman, tumulo lang din doon sa.
Oo. Oo. Tinatabi naman ni Aling Rochelle yun.
Pero mamakalat din naman. Sabi nga.
Okay.
<laughs> Sabi-sabi, natatawa talaga ako.
Oh, babay na kami, ha?
Babalik sila. Babalik mo, Dada.
Oo.
Oh, Dad, babalik sila, Dad.
Mm-mm.
Sige.
Babalik sila. Hindi na, dito muna tayo.
Ay, ang ilaw na ito, diri.
Naaman na ilaw, may ilaw din yan.
Kailangan man na, bi.
Ate, isaksa mo ilaw, yung black.
Saksak mo na, bi. Halag lang, bi. Ano man kagidas punta, portahan palihog lang, bi. Wala man bitaw kay boyfriend nagbana, di pa ka nakuan.
Oh, sunod man na siya nimo.
Sige, ano muna yung kuan. Pwede na lang panyapon, day.
Naayos na pala, be.
Pwede na. Nakasaing nakapanyapon.
Oh, oh.
Magsaing pa ka mamaya. Sige.
Pwede na tayo magkanta-kanta kasi inayos na yung amplifier ko.
Ayun naman pala, maliwanag naman eh.
Ayun, oh. Kungko muna kayo.
Hindi, kasi gagabihin kami.
Gabi na nga ba eh.
Oo nga, malay.
<laughs> Babalikan na lang kita, ha?
Alala mo na sa kanila. Alam mo na sa kanila.
Oo.
Okay, ingat ka dito, ha?
Opo, thank you talaga.
Okay, behave, ha?
Maraming salamat pa ha.
Oh.
Yun, oh.
Thank you very much, Papang ha.
Oh. Salamat sa Panginoon.
Gabi na, pasensya na talaga. Nagabi, pero pailawan mo lang yung pailawan mo kay may highway naman, may kuan, may suga naman.
Sasakyan.
Oo, akong bahala. Huwag mo kong alalahanin. Ang mahalaga, ikaw.
May suga. Yung una, hindi na
Ha?
Balik talaga na.
Ano Naibalay diha.
Okay. So, ayun mga kababayan, no, napakalaki.
May balay.
Masaya ako kasi napakalaking improvement na ni Nancy. Tingnan nyo, alam na niya kung paano magpasalamat. Alam niya kung saan nanggagaling yung mga damit, di ba? Kaya masaya ako. Pero gustuhin man natin mga
Yung pera mo dahil itago mo na.
Oo, dito lang muna.
kababayan na sa shelter, pero
Pagpasok na natin doon.
Oo.
respeto din natin yung request ng kamag-anak na gusto nila.
Baka malupad.
Sila naman ang mag-aalaga.
Ano, malupad.
Wala tayong maisagot dahil wala naman si Marites at totoo naman na hindi pa ako
Ate, ano mo muna yung Para dugo pa?
Hindi, kunin mo sa iya.
nakahanap ng kapalit.
Kunin mo sa iya. Kay ikaw ang binigyan.
So, wag po kayong mag-alala mga kababayan. Andito pa rin si Daddy Frankie.
Bibigyan mo sa kanya. Sa buka mo.
Ako pa rin ang tututok dyan regarding sa buwan ng check-up niya.
Ang bana, wala pa kasi niya nanay bana na. Sige, ibulsa mo, tapos ilagay mo sa ano nyo gamit.
Lahat ng kanyang medicine, si Frankie pa rin.
Dun sa. Darating na doon, may si kuya, darating na mamaya.
Si Daddy Frankie pa rin. Maraming maraming salamat.
Hinanap ka nga nun.
God bless po.
Bana mo, di ba? Kuya, yung dito.
Oh, hinanap ka dyan. Oh, hinanap ka nga nun eh.
Oh.
Oh, yan na.
Bye.
Bye-bye. Nancy, bye-bye na ako.
Bye-bye po. Bye-bye. <laughs> Bye-bye na ka, Daddy Frankie.
Bye-bye.
Bye pa.
Mm-mm.